So, 2021, kasi madami ang nagsasabi na we are on this road to perdition. Uh, our country is on this road to perdition because matigas ang ulo ni Sara Hindi siya nakinig sa tatay niya. Kung nakinig siya sa tatay niya, tumakbo siyang president. Hindi mangyayari itong mangyayari sa bansa natin ngayon. Ay, hindi lang yan isang beses na narinig ko madaming beses. Even kapag pumupunta ako sa mga iba't ibang lugar, diretsyo ako sinasabihan ng mga tao, hindi ka kasi nakinig sa tatay mo. Or they would say, one time nasabihan ako, it's all your fault. Kasi I don't like talking about my life. I don't like talking about my feelings. I only want to talk about my work. Kaya hindi ako nagsasalita. Pero, yun to yung nangyari. PLD never ever asked me to run for president. Yan yung totoo. Seven times niya ako pinuntahan sa bahay ng nanay ko, sa bahay ng asawa ko. Hindi siya talaga nagsabi sa akin na tumakbo ka for president. In fact, sinabi niya sa akin, huwag kang tumakbo for president kasi Nanggaling ako dyan, mahirap siya na trabaho, anak kita, naaawa ako sa iyo to go through what I had to go through. Yan ang sinabi niya sa akin paulit-ulit. And sino ang witness ko to say na totoo ang sinasabi ko? Yung nanay ko. Because sa pitong discussions na yon, Nandoon ang nanay ko parati. Nakaupo, nakikinig. Hindi nagsasalita. There was only one time, one discussion, na nagsalita yung nanay ko. Nilagay ko yung nanay ko doon para uh, makinig siya sa aming dalawa ni PRD. So, on the hindsight, maybe ginamitan ako ng reverse psychology, ni PRD? hindi ko alam. Siya lang ay nakakaalam kung bakit paulit-ulit niya sinabi sa akin, wag ka tumakbo for president. Kung magkaroon kayo ng pagkakataon na tanungin siya, tanungin niyo siya bakit. Another um, proof na hindi ako um, sinabihan ni PRD na tumakbo, president. He left me uh, document, dalawang papers in a folder. Unfortunately, naiwan ko sa bahay namin ngayon. Dala ko siya dito sa Manila para ipakita sa inyo pero naiwan ko siya sa bahay. Ang nakalagay doon, so maybe the next time na magkita-kita tayo lahat, dalhin ko siya. You can read, but you cannot take photos. You cannot take videos of the document. Nakalagay doon, in gist lang. Sa left side, nagsasabi siya doon, hindi si PRD. Hindi si PRD ang sumulat noon ibang tao, nagsasabi yung tao doon, Sarah should not run for any position. Dapat si Bongo ang tumakbong VP. Yun yung nakalagay sa left side na document. Nakalagay sa right side na document, Sarah should not run for any position. She should endorse Bongo, Rudy really Duterte, for President and Vice President. So yun yung proof ko. Yun yung dalatala ni PRT na document ng last, very last meeting namin. Dala niya yung document na yun. So yun yung proof ko na hindi talaga nagsabi si President Duterte na tumakbo ako for president. And even if, nagsabi siya, hindi din lang talaga ako tatakbo for president. Maanda ako nagsabi sa inyong lahat. Sabi ko, oh, um, I don't know kung may mga media pa at the time na nandito ngayon. Sinabi ko, um, wag mo na akong tanungin about the presidency para hindi pa ulit-ulit yung tanong. Antayin niyo na lang January 2021. Pagdating ng January 2021, paalam ko sa inyo ang decision ko. Natakbo ang President o hindi. And true enough, January 2021, maaga ako nagsabi sa lahat sa taong bayan na hindi ako tatakbong president. Unfortunately, hindi naniwala lahat. Kasi sinasabi ninyo, yan yung truck ni President Duterte. Hindi ako tatakbong president, hindi ako tatakbong president, and then nag-substitute siya. But, then, yes, anak ako ni PRD, and yes, meron kayong makikita sa akin na nakikita ninyo sa kanya. But I am a different person.